Isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo.
Ngayon, pinapaalam natin ang isang musikero na hindi lang para sa Pilipinas, kundi para sa buong mundo. Siya si Freddie Aguilar. Si Ferdinand Pascual Aguilar, o mas kilala nating lahat bilang Freddie Aguilar, ay isinilang noong February 5, 1953. Sa murang edad, hilig na niya ang musika. Pero hindi lang basta tugtugan, ginamit niya ito para magkwento, magpahayag, at magmulat ng mata ng lipunan. Noong 1977, isinulat at inawit niya ang kantang ‘Anak’. Isang awitin na tumagos sa puso ng bawat magulang at anak. Ang ‘Anak’ ay hindi lang sumikat sa Pilipinas. Ito'y isinalin sa mahigit 26 languages at naging top hit sa maraming bansa mula Asia, Europe, hanggang Amerika. Halina, pakinggan natin. Bago yan ay inaanyayahan ko kayo mag-subscribe sa aking channel. Kung bago lang po kayo sa aking channel, paki-like, share, paki-press na rin po ang notification bell para updated kayo sa ating mga bagong video. Salamat po. 1978, na ito'y inawit ni Jiro Sugita ng Japan, may pamagat na Musuko. 1979 naman nang magkaroon ito ng Korean version, Chinese version, at ng German version na inawit ni Michael Hong.
사랑스런 나의 아들아, 내가
At noong 1980, nagkaroon naman ito ng Dutch version na inawit ni Brother Abraham at
Dorpje klein gebleven, het is nog goed om daar te leven voor ieder.
nagkaroon din ito ng Burmese version noong 1980. 1981 nang magkaroon ito ng Spanish version na inawit ni Miguel Bosé na may pamagat na Hermano Mio.
La libertad.
1993 naman nang maglabas ng Vietnam version sa awiting ‘Anak’.
Qua đâu xa xa nhiều tình yêu đam mê khiến hoa điên dại con yêu.
1997 naman nang mag-release ng Finnish version na inawit ni Danny na may pamagat na Lapsen.
Mitä vain ois rakkaudesta antaneet.
Released in 1999, another Japanese version na inawit naman ni Nakazawa Yuko.
きっとお前の目にも涙が溢れて。
Inawit din ito ng mga kilalang local artist na nagkaroon din ng sarili nilang version. Ang Asin, si Yoli Sasis noong 1978, si Regine Velasquez noong 1991, at si Gary Valenciano noong 2000. Maraming salamat, Ka Freddie. Ang iyong musika ay isang buhay na pamana. Hindi ka namin malilimutan.